Bakit nga ba kahit mahal ang pamumuhay sa Japan, marami pa rin sa kanila ang marunong mag-ipon? Samantalang tayo, palaging kapos ang sweldo. Ang sikreto ng mga Hapon ay hindi lang sa pagtaas ng kita, nasa tamang paghawak ng pera. Sa bansang Japan, ang disiplina sa pera ay bahagi ng kultura, hindi lang personal choice. Kaya kung gusto mo matutong mag-ipon kahit maliit lang ang kita, panoorin mo ito hanggang dulo. Baka ito na ang solusyon sa problema mo sa pera. Kultura ng pagtitipid, ang ugat ng disiplina sa pera. Sa Japan, ang pagtitipid ay hindi lang basta habit. Ito ay paniniwala. Bawal ang sayang. Bawal ang luho kung hindi kailangan. May tinatawag silang mottainai, na ang ibig sabihin ay sayang naman. Sayang ang pagkain. Sayang ang pera. Sayang ang oras. Bukod pa dyan, sinusunod nila ang prinsipyo ng Kaizen. Maliliit na hakbang araw-araw para sa malalaking resulta. Halimbawa,
Patayin ang ilaw kapag hindi ginagamit.
Kumain sa bahay imbes na lumabas. Gumamit ng cash, hindi credit card.
Maliit na tipid
plus disiplina equals malaking ipon.
Part two. Kakeibo. Ang lihim ng mga Hapon sa budget.
Noong nineteen oh four, isang babaeng Hapon na si Hani Motoko ang gumawa ng Kakeibo. Isang simpleng notebook para ayusin ang gastusin ng pamilya. Hindi mo kailangan ng app. Ballpen at notebook lang, sapat na. Gamit ang Kakeibo, one. Isulat ang kinikita mo kada buwan.
two. Ilahad ang lahat ng gastusin.
three. Magtakda ng savings goal. four. Categorize ang gastos. Pangangailangan, needs, luho, wants, personal growth, books, hobbies, emergency, unexpected bills.
Ang simpleng paraan na ito ang dahilan
ng maraming pamilyang Hapon na mag-ipon ng thirty percent ng kita nila kada buwan.
Part three. Shufu. Bakit ang ilaw ng tahanan ang C F O ng pamilya? Sa Japan, ang asawa o nanay ang Chief Financial Officer ng bahay. Siya ang nagbabudget, nagbabayad ng bills, nagtatabi ng ipon at nagbibigay ng allowance sa asawa niya. Yes, allowance. Gamit ang envelope system, hinati-hati ng mga shufu ang pera para sa
pagkain, kuryente, tubig, gas, ipon, emergency fund, at libangan.
Part four. Tipid hacks ng mga Hapon na parang luxury pa rin. Sabi nila, pag nagtitipid ka, miserable ka. Pero sa Japan, parang luxury pa. Ichigo ichie, isang sandali, isang pagkakataon. Mas pinipili nilang gumastos sa meaningful experiences kaysa sa mamahaling gamit. Second hand equals smart. Bibili sila ng pre-loved items na parang bago pa. KonMari method. If it doesn't spark joy, don't buy it. Grocery hacks. Namimili sila ng diskwentong pagkain tuwing gabi. Batch cooking. Isang lutuan para sa buong linggo. Short showers, unplug, at natural light. Tipid sa kuryente. Simple lang, kung marunong kang mag-manage ng konti, mas masarap mamuhay. Part five. Tahimik pero mayaman. Ang silent investment culture. Sa ibang bansa, kung mayaman ka, kita agad sa suot mo, kotse mo, o bahay mo. Pero sa Japan, kahit milyonaryo, simple pa rin. Ang tawag dito ay hikikomigane. Ang yaman, hindi ipinagyayabang. Tahimik pero may laman. Imbes na mamahaling sasakyan,
Ang Hapon ay namumuhunan sa government bonds, real estate, long-term savings. Ngayon, uso na rin sa kabataang Hapon ang FIRE movement. Financial independence, retire early. Simpleng pamumuhay. Diskarte sa investment. Kalayaan sa edad forty.
Part six. Ang mga Hapon, hindi basta-basta naloloko ng consumerism. Bawat bagong labas na phone, bagong trend sa fashion, marami ang bumibigay. Pero ang mga Hapon, hindi basta nadadala. Ang prinsipyo nila, quality over quantity, mas mahal, pero tumatagal. Bago bumili, tatanungin ang sarili, kailangan ko ba talaga ito? Dahil maliit ang mga bahay sa Japan, hindi uso ang tambak na gamit. Kaya mas konti ang gastos, mas malinis ang isipan. Kahit sa trabaho, simple lang. Naka-uniform araw-araw, walang pressure sa O O T D. Hindi mo kailangan maging Hapon para matutong magtipid. Simulan mo sa maliit. Maglista ng gastos. Gumamit ng cash.
Iwasan ang sayang. Piliin ang quality kaysa quantity. Ang tunay na yaman, hindi sa dami ng kita. Nasa talino ng paggamit ng pera. Simulan mo na ngayon. At kung gusto mong matuto pa ng mga diskarte sa pera at tagumpay, panoorin mo ang susunod na video. Huwag kalimutan mag-like, share at subscribe para sa mas maraming smart money tips. Salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod na video.